Narito na ang PTV Balita Ngayon. Posibleng hindi raw dumaan sa Bureau of Immigration si dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo nang lumabas siya sa Pilipinas. Ayon kay Bureau of Immigration Commissioner Norman Tansingco, base na rin ito sa natanggap nilang intelligence information sa kanilang foreign counterpart. Sinabi rin ng opisyal na hindi naitala sa kanilang centralized database at system ang paglabas ng dating alkalde kahit kasama na ito sa Immigration Lookout Bulletin ng Department of Justice. Dahil dito, may sapat na dahilan, anya, para sabihing illegal na lumabas sa bansa si Guo. Mababatid na ibinunyag ni Senador Risa Hontiveros sa pagdinig ng Senado na noong July 17 pa ng gabi, lumabas ng bansa si Guo pa Malaysia at pa Singapore. Kaugnay nito, pinabubusisi na ng mga senador ang record ng CAAP at BI.
For example, if CAAP has a record <clears throat> of all departures from the Philippines and from where, because I'm sure we have a list if they went to Malaysia, ilan yung mga flight papuntang Malaysia, whether it's private or a passenger plane, we should be able to determine that.
Talaga hong may pinagloloko ho tayo dahil parang lumalabas at bumabalik at despite na meron pong arrest warrant ay hindi ho ito pinapansin at imbes lumalabas at bumabalik po sa ating bansa. Kung totoo po na meron ho siyang personal appearance dito po kay Attorney Galica.
Sa ibang balita naman, natapos na ng Department of Agriculture ang serye ng konsultasyon sa Calabarzon upang mapahusay ang mga protokol sa pagbiyahe ng mga malulusog na baboy sa gitna ng muling pag-usbong ng African Swine Fever sa Batangas. Ang konsultasyon ay pinangunahan mismo ni DA Undersecretary Asis Perez at Assistant Secretary Dante Palabrica, kasama ang mga lokal na opisyal at agriculturists sa rehiyon. Pangunahing tinalakay ang pagpapahintulot sa pag-transport ng mga malulusog na baboy kahit mula sa red zone o mga lugar na apektado ng ASF. Dahil nito mapanatili ang kanilang kabuhayan. Samantala, nakatakda na rin ngayong linggo ang bakunahan kontra ASF. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at X sa @PTVPH. Ako si Joshua Garcia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.